Hi guys! Maulang morning po sa lahat. Grabe po lakas ng ulan dito, oh. Ayan. Mamaya papakita ko sa inyo kasi masilaw po doon sa bintana. Nandito po kami ngayon sa probinsya sa Quezon. Umuwi po kasi kahapon. Naabutan pa kami ng Bagyong Kristine. Oh, sakto naman pagbiyahe namin, Bagyong Kristine. Ayan po. Buti po dito sa amin ay ulan lang ang tumatama. Wala naman po siyang kasamang hangin. Ayan, oh. Lakas po ng ulan, oh. Ayan. May mga bibi po sila mama, ayan, oh. Tapos andun yung baboy, mamaya bibidyohan ko yun. Kulong. Ito po yung ginagamit ni mama, ni Papa pagka siya ay nag-iisda. Ang tawag po dito sa amin ay kitang. Napainan po yan ng pusit or buraw, ganun. Meron po ditong saging. Kaso hindi pa siya masyadong hinog. Ang tawag po dito sa saging na ito ay tampuhin. Mahilig siya magtampo. <laughs> Sibuyas, oh. Hi! Chu! Ito po ang aming ulam, dinuguan. Niluto po iyan ni Mama. Wow. Sarap po niyan, oh. Ang galing po na yung mama ko magluto ng ganyan. Tapos meron kami ditong ginataang bagoong. Wow, so yummy. And ito ang aming kanin. Wow. Kain na po kami. Sila mama daw po ay mamaya pa kakain. Ezekiel! Si Ezekiel po ay pinakain ko na. Konti lang yung kanyang nakain. Kain na ako. Ezekiel, kain ka ulit?
Mahalaga yung marami sa kayong sumida, sa gulong.
Eh, mali. Ulam pala yan. Kuha ako ng sa kanin. Detach. No.
Dami na, dumaki ng pantay. Apat yata din yung mga makina. Nabago na siya ng ito ay. Yung sinusang sila.
May bago na naman. Ay, naiinis na ito, kaya sa bubutas.
Dinuguan.
Ay, may nagbubutas. Ano?
Sarap po.
Ano ito?
Yummy.
Kaya sila nakakapagawa ng bangka ay.
Tapos kuha ako ng sausawan.
Baba.
Trip ko to guys. Huwag niyo ako pakialaman. Char.
Dito.
Bagoong. Ginataan. Wow, yummy. Sarap.
Di naman naman ako kaya bago.
Kain po. Mamaya na daw sila nakakain.
Ibig sabihin pala ibabangkain na nga.
May kakwentuhan po sila.
Hindi pa man din sa dati may binggit.
Ang karne po dito ay 280 ang isang kilo.
Yung araw ay
Ang binili namin ay kalahati lang, 140.
yung pino yung pinagawa ng gataan ng dapat
Mas mura po yung karneng baboy dito.
Nasa ibinat dito.
Ha? Ate?
Sa Maynila kasi parang 370 yata ang isang kilo. Dito ay 280 lang.
Yung pare yung pinamili sa katanga.
280 hanggang 290. Yung laman, 290.
Ah, hindi pa baka nakukuha yun.
Tapos yung may buto-buto, 280. Kasi doon na kami sa laman.
Ito ay,
Kyle, kain ka ulit. Busog na po yan si Ezekiel at inauna pong kumain.
Doon sa abogado yun.
baka yung, hindi ba kayong panay ko sa matay?
Yun ang talaga mabira.
Maulan pa rin po dito ngayon.
Nakakuha lang. Hindi lang habulin.
Hindi na ako ko.
Pero hindi naman ganun kalakas.
Eh, di masarap, masarap din naman magpunta niya.
Hindi pa lang kabe.
Magaling yung tawa na.
Mamaya, dito yung plato. Busog na po kasi yan. Kaya ayaw niya na.
Ginawa ko na talaga.
Kel.
Nakakalimutan ng lupa.
Ay, hindi ilan pa lang ang kalibindi kung niya, ay yung isang daan eh, hindi maayo pa, nasa sa taon yun.
Ay, yung basta una na alawa eh.
Ayun yung lang. Kaya,
Iyon ang pag-ingatan niya. Ingatan niya yung parang bayan na lang niya.
Yum, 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 yum. Sarap, mami.
Hmm.
Huwag nasisirain yung pagtitiwala.
Kain ka?
Ang masama na yung alam ng bayo na yung pinabasa.
Yummy? Ano sasabihin?
malaki din naman yung lupa eh. Malaki din naman yung lupa.
Bayo, siyempre, ikaw man ang may-ari ng bayan. Ang may-ari ng lupa, nakita mo yung lupa.
Nakita mo yung lupa.
Basta yung lupa, na makita mo.
Hmm.
Ayaw, okay na, kaya na, yes.
Malaki naman yun.
Masta!
Malaki yan.
Alam, malalim yung may-ari na.
Hmm.
Yung bumili.
Yung buyer ay
Pag nakita yung gano'ng kalaki yung lupa mo.
Masarap po itong bagoong. Sarap sa sausawan ng mga gulay.
okay.
Naka-Facebook nga yung kanino kaya itong binibintang yung nakalarag. Yung pala, yung isa nakanadalagdo.
Hindi, makikita na.